Hello minasan! Good morning! Kami nga pala ang mga OFW dito sa Japan. At ngayon naman ay ipapakita namin sa inyo kung ano nga ba yung ginagawa namin sa aming mga binibiling karne galing sa katayan. Para nga makatipid kami at hindi kami mahirapan ay ganito yung ginagawa namin sa mga bultuhang karne na binibili namin. I-share din namin sa inyo kung nakamagkano kami ng napamili at kung ilang kilo nga ba lahat itong aming binili sa katayan. At ilalagay ko na nga rin sa comment section yung address nitong katayan na dinadayo talaga namin. Bali nga ay nagkaroon ulit kami ng rest day nung Sabado, kaya naman nagkaroon kami ng pagkakataon na makapunta ulit dito sa katayan at makabili nga ulit kami ng aming karne. Ilalabas ko na nga pala ngayon lahat ng ipinamili namin at paparte-partihin na nga namin ito. Ito nga yung una namin binili sa katayan, giniling na beef. 1 kilo na nga ito at nasa 918 yen ang presyo. Pero may less pa yan dahil nga medyo late na kami nakapunta kaya baka nag-discount na. Nung huling punta nga namin nung katayan ay hindi kami bumibili ng beef dahil nga medyo mahal talaga siya. At syempre medyo nauumay na nga tayo sa karneng manok at baboy kaya nagkuha nga kami ng 1 kilo na beef na giniling. Yung sunod ko nga kinuha ay karneng manok na breast part. 8 to 10 pieces na nga na breast part yan at yan nga yung ginagawa namin pang sisig. Ito naman ay karneng manok pa din, thigh part nga ito. 10 tipak nga ulit ng thigh part yung kinuha namin. Ang isa pa nga sa palagi namin binibili sa katayan ay itong atay ng manok. 2 kilo mahigit nga ngayon yung nabili naming atay ng manok na mas marami nga nung nakaraan na bumili kami. Sunod naman na palagi namin binibili doon ay itong ang chicken legs na ito na nga yung ginagawa namin pang ulam. Nasa almost 3 kilos na nga yung kinuha namin or binili namin chicken legs. Tapos yung huli namin binili sa katayan ay itong chicken wings. 1.6 kilos naman yung chicken wings na binili namin. Kilo-kilo na nga kami kung bumili sa katayan dahil nga malayo ito at medyo nakakapagod nga dayuhin dahil almost 1 hour nga yung pagbabike namin. Kaya naman kung meron talaga kaming rest day na mapapatapat sa araw ng Sabado ay talagang dinadayo na nga namin itong katayan sa Honjo. Sacrifice nga lamang na isang oras ng pagbabike at pagod at sulit na sulit naman dahil malaki nga yung natitipid namin dito compare kung sa supermarket ka dito bibili. Kaya naman maraming kababayan natin ang nagtanong kung saan nga ba talaga yung address ng katayan na iyon. Minsan nga kung makakapagtanong ka doon sa mga nasa katayan ay talaga nga namang napakalayo rin ng area nila at dinadayo pa nila. Yung iba ay 1 hour or 2 hours na biyahe kapag nakasasakyan. Pero 'di ba kahit ganun kalayo ay pumupunta pa rin sila. Ibig sabihin nga nito ay malaki talaga yung naimumura mo dito. Pagkatapos ko ang ilabas doon sa isang pinakamalaking plastic itong ating mga pinamili ay iisa-isahin ko naman silang ilagay sa plastic labo. Kumbaga ay pinaparte-parte na namin yung mga karne na binili namin. Schedule na nga rin yan para alam namin na kontrolado namin yung konsumo ng aming pagkain. Nang sa gayon nga ay makatagal ng isang buwan o mahigit pa itong mga binibili namin. 3 hanggang 4 na piraso nga ang inilalagay ko dito sa plastic labo kapag nga breast part yung aking inaayos. Ganyan lang din yung gagawin ko doon sa the rest ng mga karne na binili namin para nga magkasya rin ito sa aming freezer.
Dahil pag hindi nga namin ito sinalansan ng maayos ay wala kaming paglalagyan sa sobrang dami. At isi-share ko na nga sa inyo kung ilang kilo yung aming mga pinamili at magkano ang inabot ng bawat isa. Yung chicken legs nga ay 2.85 kilos at ang pinagbayaran nga namin dito ay 1,225 yen. Yung chicken wings naman ay 1.6 kilos at ang pinagbayaran lamang namin dito ay 784 yen. Yung chicken breast pala ay 3.4 kilos na yung 10 piraso, kaya ang pinagbayaran namin dito ay 1,564 yen. Yung chicken thigh naman na 10 piraso din ay umabot ng 2.7 kilos at ang pinagbayaran naman namin dito ay 1,485 yen. Tapos yung isang kilong giniling na beef ay 918 yen pero yung final price niya ay 850 yen na lang. At ang huli nga ay yung chicken liver na umabot nga ng 2.1 kilos at ang pinagbayaran lang namin doon ay 525 yen. Kung tutuusin, yung 500 yen na pinagbayaran namin sa 2 kilong chicken liver ay isang pack lang yon kung sa supa ka bibili. Kaya sobrang laki talaga ng itinitipid namin dito sa katayan. Hanggang dito na lang muna. Huwag niyo pong kalimutang i-share ang aming video. Jane!